Kaya pala, kaya pala sabi maaga eh.
Out of nowhere. <laughs>
Hmm, dahan-dahan ah.
Tingnan mo si, si Jaden, oh. Alalahanan mo.
Hmm, dalawang makulit, oo.
Ano naman ito kung kurang mo tama.
Hati tayo doon sa isa.
Kita talaga kita eh.
Mal
Wow! Oh, kinakain ng mga isda.
Vlog ka na.
Hello. So first gala dito sa La Union ay dagat. Diba? Tulog na naman siya. Neo, nagdagat ka. Pero tulog ka.
<laughs> Let's watch the sunset.
oh, baka may butas ha.
Hmm, nasaan kami ngayon?
May mga lupa dyan na matitigas.
Punta kami sa ilog.
Kami sa ilog.
Matapilok ka.
Na Neo, Mami. Na Tito Nixon.
Hmm, tingin ah.
Bessie. Out of nowhere.
Kaya pala, kaya pala sabi maaga eh.
<laughs>
Kasi ganito na kainit yung eight thirty eh.
Pagdigma tuloy tayo dito. Yun. Dito kami pupunta. Oo.
Kami ng ilog, tatawid.
<laughs> We're out of nowhere. Tatawid tayo ng ilog. Hmm, hihintay tayo ng biyahe.
Kayo, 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 kayo.
Ito ang terminal. <laughs>
Hmm.
Hmm. Makanta si Kuya Jaden. Makanta ka nga ulit, Kuya.
Dito ito mga kadikit mo, madiki. Kabitay?
A, B, C, D, K.
Diyan,
D, K, D, K, D, K.
diyan na ganda diyan yung
Ay, di tatanggalin.
Time check. eight forty-six A M.
Seven.
Waiting pa rin kami ng bus. Ay, ng bang balsa <laughs> pala. Yeah. Neo. Wow! Tatawid ng ilog si Neo.
Ko!
Ayan na ang sundo. Wow! Uncle Luis.
Luis.
Neo.
Uy. Hmm, dahan-dahan ah.
Yun, yun.
Di kung ano, di maupo ka na.
Hoy, kita na yung nagasis mo! Alright, let's go!
Alright. Biyahe na po tayo.
May katong na ko, kinanto man kung ano naman.
Adamang kaya martigay.
Eh! Kapit lang anak.
Ayusin mo, paupuin mo si Nia.
Yung mga media nagpalang dito.
Ayaw niya nga, natatakot siya eh.
Ah.
Dakano ko natin dyan nakita.
Nay, artay.
Why?
Adda, kalugan na kin dyan mo
Sunday na lang ulit si tatay mo.
Mm-mm.
nagaway.
Uy, ikaw nga mag-video dyan. <laughs> Bilis. Ay, baka matinag ka.
Saka na natawid. Ay, nakasapatos mo gaya.
Ano?
Ay, ano mo daw yung paano? Baka agsangit ako.
Uy,
Saan?
Nasanay dito na yan, lili na eh.
Gusto mo daw i-ano mo yung paa niya sa tubig? Baka umiyak siya.
Oh, sige, tanggalin mo yung shoes mo.
Tingnan mo si, si Jaden, oh. Ay, hindi pala.
Sige, anik mo tanong nagkaka.
Hoy, hindi ka pagkapkapot, mat. Hmm? Video yan, may ka video yan.
Naiwan si tatay. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Ikaw, ano yung ganito?
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Di ah.
Ah, dito ka oh. Ah, nayaw. <laughs>
Wow, sarap!
Shell. <laughs> Jaden! Jaden! Tingin! Ah, hi ka, hi! Welcome to my vlog! <laughs>
Hey!
No!
Tingin ka, baka makatgos
Mia!
Ang dami, oh. Buhay pa. <laughs> Naman ang jumping salad. Wow, sarap na no. Oh. Yay! <laughs> Nangagaw pa, nangagaw.
Ang laki!
Wow! <laughs> Laki singkamas. Balatan ba, baby?
Mm-mm.
Hello! <laughs> Oh.
A B C D E F G H O C K L L L
<laughs> L L L M N O P
U S T L L N O B W.
U V Oh, tapos na?
Tapos na, ayaw mo na.
<laughs>
Mamaya na lang. Gusto mo to?
Hmm, dalawang makulit, oo.
S D E L L L L L L.
Nagasgas yung C D.
<laughs> Kain tayo ng ano. Tawag dito, baby? Jumping, salad.
Jumping salad. Tingnan mo yun.
Sashimi daw.
Natanggal mo yan, no, baby?
Ulo.
Itong ano niya. Tawag dito.
Oh.
Tama niya.
Magalaw pa, oh. Oh. Tanggal mo yung ano niya, katawan niya.
Hmm.
At mangga?
Igawan na di tapo.
Pwede mo naman kainin ng buo.
Yan po ang mga bata namumulot po ng ba- Ay, huwag mo isubo ah. Huwag mo isusubo anak. Oh, lagay mo doon, lagay mo bato. Ayan oh, nag-ipon siya ng bato eh.
Tuhan mo naman, tanto may sa kaumag kwarta, o paghanda.
Kado kwa di may kwa katisik mo ginasal daw ta dapat man nagita ko
Ah,
Ready na ang tanghalian.
ada get together meta birthday ni John.
Oh wow. <laughs> Laki baby ah. Oh.
Wen, aghanda kami dijay ti
Ay, sarap. Shot muna ng gin.
di bagit niya dunay wala da.
Oh. <laughs> Hello.
Daddy.
Daddy.
Bit bit mo paano hindi.
Pero twelve, ay May twelve.
B twelve.
Hmm, makanan.
Oh, ayun na.
Kain na.
Bagsak na si itlog. Oh. <laughs>
Sarap, ang sarap man naman ito kung kurang mo tama.
Hati tayo doon sa isa.
Kita talaga kita eh.
Yung malaki.
Yung malaki.
Oo. So ba? Oo.
Wow! Wow, ang laki!
Ah.
Kain tayo.
Ibuleng to lang tanong pa.
My.
Alright, lunch in La Union. Then tagay-tagay later. Wow!
Si Neo ay magpapakain ng fish sa daga, ay sa ilog.
Eh, labadbadlaw na. Nandito po kami namin sa pag-aari nila Padilla family.
Uy, kumapit ka ah.
Ay!
Kaya mo ba yan?
Oo naman.
Oh!
Oh, tara!
Ano? Kayabangan. <laughs> Uy, baby ah.
Maglakit tayo.
Dapat pala dito sa side na to.
Bibidyoan mo na naman ako.
Eh!
Nakatali naman yan. Kaya mo? Oo. Sabi ko sa'yo eh. Pag ano, pag ano, oo, sa dalawa.
Alwada ma. Dahan-dahan ka dyan, baby ah.
Oo, yan.
Si...
Hindi yung isa-isa lang.
Uy.
Para ka nasa loob ng pool.
Oh.
Pag ano no.
Uy, ang daming fish. Orange.
Yan, ganyan dapat. Ganyan.
Nakakatuwa naman, oo.
Dami oh!
Ay, ang dami.
Ba't sa kabila wala?
Si cellphone.
Ito mga pangita. Hindi, lahat kasi.
Hmm. Tapon ka din ah.
Ang galing ni Kuya, oh.
Tapos mo pigsa mo dyan, dyan.
Mia, ang daming fish.
Ah. Wow! Oh, kinakain ng mga isda. Oh, wow.
Ito.
Oh, ikaw, ikaw, ilis. Ikaw, ikaw.
Tapon mo, tapon. Sa gitna. Mm, yan o.
Ikaw mo, tapon mo dun sa ano. Tapon mo dun.
Ang laki mo na ito, oh.
Yan, oh. Ching! Wow, kinakain nila, oh.
Oh, laki mo na.
<laughs>
Tapon mo.
Uy, ang laki! Uy, pahingi nga ako dyan. Dito sa kabila naman.
Excavator.
Baby!
Dami dito, oh.
<laughs> Ang dami.
Ano pa?
Oh, Jaden and Mia.
Hmm, ta.
Lalalala.
Oh.
<laughs>
Yay! Galing na experience ni Neo. Oh. I-manifest natin na in the future magkakaroon tayo dyan.
Kaya na. Hindi ko ko umay ka ito da ta. Hindi ka ta. Kaya pag service yung pagtukangan na.
Tablet ta.
Guguwa ka na eh.
Hangka nakabuya tablet mo ta niya. <laughs>
Two.
So, guys. <laughs>
For the second time around, pero iba na. <laughs>
five eighteen p m Pauwi na kami. Ito na, sasakay ulit kami ng balsa.
Lasing na kami.
At si auntie naman ang driver ngayon.
<laughs> Tatlong tagay lang.
<laughs> At ito kami. Say hi!
Ah, nakaupo na si Neo. Di na siya takot.
Oh, hindi natakot si Neo.
Oh.
<laughs>
Wow!
Pati si Jaden, oh. Hindi natatakot si Jaden, ah. Oh.
Hana.
Bye-bye na. Pagsubli kami tumanan. Bye-bye. Ano? Ah. Anong tawag sa'yo? Konduktor. <laughs>
Konduktor. Oh, kubaw, kubaw.
Kubaw, panji kubaw. Wow, ang sarap, oh.
Wow! Yay! Neo! Kilig.
Mm-mm. Matulog.
Yay!